Ayan guys, kanina pa kami dito sa Danube. Sale sila.
1 kilo also.
Yes, Daddy.
I want 1 kilo.
Okay. Kanina pa kami dito. Actually, ito yung pinakagusto ng asawa ko. Yan siya. Yan. Magkano ba ang price nito? 209. Oo, 209. Omani Rial. Wala silang stock. Isa na lang daw. Tapos, ito naman ang gusto ng asawa ko. Ayan. 199.9 riyal. Wala din silang stock. Nag-iisa na lang din. Tapos, ito na yung last choice niya. Ito, 199. Dalawa sana. Wala din <laughs> silang stock. Ano ba yan? Halos lahat wala na silang stock. Nag-isa na lang. So ngayon, ito na yung napili namin. Meron silang dalawang natira nito. Kaya yan ang nakuha namin.